Ganda to.
Itong Basta Tayong Dalawa, before pa to nung Hindi Ako Mawawala.
Oo.
Tsaka before pa to nung Ligtas.
Na Ligtas. This is 2 years.
Yung Basta Tayong Dalawa, ito yung time na sobrang lala nung depression niya.
1 year before Di Ako Mawawala yung Basta Tayong Dalawa.
Kasi di ba nga, kumbaga hindi pa namin alam nung time na yun, hindi pa namin alam na clinical, na kailangan niya maggamot.
Maggamot.
Hindi pa namin alam. So parang wala, ano lang, parang puro encouragement, encouragement lang, ganyan.
Pero nung time na yon, nagsi-seek na ako ng help.
Oo.
So, na iba't ibang doctor na yung pinuntahan namin, ganyan.
Oo,
Tapos ang naging ano nun, lahat ng tao parang hindi na naniniwala na gagaling ako.
Oo, parang ganun na kasi case niya talaga.
Parang ganun na, sin lahat ng tao pakiramdam namin, tinalikuran na kami.
Oo. Kaya yung title, ay kaya yung lyrics, kahit tayong dalawa lang magkasama habang buhay.
So, kaya nung lyrics, yung Husgahan man ng mundo,
Husgahan man ng mundo, pag-ibigan natin na tunay. Basta tayong dalawa, siguradong masaya ang araw.
Araw. Parang nasa isip ko na, okay na, kung husgahan nila tayo.
Oo, okay lang yun.
Na ano na ako, basta magkasama kami, masaya kami na kaming dalawa lang, okay na yun.
Basta kami magkasama kami. Oo.
Yun yung storya ng song.
Tapos medyo malungkot talaga yung original niya. Pero ginawa namin medyo mabilis.
Pero Nung gumaling na ako, parang ginawa na namin celebration yung
So yung nasa Spotify, parang siyang kung alam mo yung Dyson K9.
Yung Itsumo.
Dyson K9. Itsumo. Parang ganun yung vibe na ano Oo, 2, 3.
Ganun yung vibe na gusto namin. Yung happy lang.
Kahit tayong dalawa lang magkasama habang buhay, husgahan man ang mundo, pag-ibigan natin na tunay. Basta tayong dalawa, siguradong masaya ang araw. Araw-araw.
Yeah, pagkagising sa umaga, mukha mo ang nakikita, damdamin di nagbabago, mga mundo may magkaiba. Basta tayong dalawa lang magkasama,
Bumagyo, lumindol, di pakikinggan ang mga
sinasabi ng iba tungkol sa
storya nating dalawa.
Makita ka lang nakangiti,
Mahagkan ka at mapasaya.
Gusto mabawi mga panahon
Nalungkot ka at lumuha, abutin ang mga tala tayong dalawa. Kahit tayong dalawa lang magkasama habang buhay, husgahan man ang mundo, pag-ibigan natin na tunay. Basta tayong dalawa, siguradong masaya ang araw. Araw-araw. Kahit tayong dalawa lang magkasama habang buhay, husgahan man ang mundo, pag-ibigan natin na tunay. Basta tayong dalawa, siguradong masaya ang araw. Araw-araw.
Siguro nga'y tinadhana, totoo ngang mahiwaga. Ang puso pag napana, wala nang kawala. Di hindi magsasawa, kumulubot man at tumanda, di maluluma ang pagmamahalan natin dalawa. At kahit itaga mo pa sa bato, maubos man ang ngipin ko at ngipin mo, magkakaanak pa tayo at apo. Dahil habang buhay na ako'y sa'yo, sana nga'y sabay din tayong mawala sa mundo. Kasi di ko alam kung kakayanin ko di ka makasama araw-araw. Kahit tayo dalawa na magkasama habang buhay, husgahan man ang mundo, pag-ibigan natin na tunay. Basta tayong dalawa, siguradong masayang araw. Araw-araw, kahit tayong dalawa na magkasama habang buhay, husgahan man ang mundo, pag-ibigan natin na tunay. Basta tayong dalawa, siguradong masayang araw. Araw-araw. Araw-araw tayong dalawa, tayong dalawa. Araw-araw tayong dalawa, tayong dalawa. Araw-araw.